So yun, madaling araw na. Tamang yaya pa yung mga ipis. <laughs> Saan? Saan niya punta?
Diata.
<laughs>
Diata.
Kalawalukiton.
Talaga ka ha.
Ay, tangina.
Di yata. Ay, may tarumpo.
Diata.
Gusto ko tarumpo doon. May tarumpo doon.
Trumpo. Putang ina nito mga to ha. Madaling araw mag-iya.
Siyempre ganun talaga ang buhay para like.
<laughs> Na.
Minsan kasi kailangan mo ng ano,
So, tingnan natin. Kasi naman papadpad to. Nagugutom daw sila eh. So, sige. Check it out.
Nagutom ako.
<laughs> Peace out.
Doklo.
<laughs>
Nagutom ako, parang sarap kumain sa rotonda.
Sigarat Doklo.
Matik.
Ay, ay!
Ay!
Iba yun!
Mali!
Nagkaon ka na, love.
Sa rotonda?
Update na rin to sa minamahal ko. Di ako makapag-chat eh. Sana all!
Oy, ito.
Sana all.
Sana all!
Ako rin.
Update kanino?
Oh, sino update mo?
Saan?
Update nga pala dyan sa ano. Sa taong ano. Ay!
Bonsai.
Ay!
Ay, sige. Bye-bye.
Hi, love.
Nagkaon ka na, love?
Ay, nagutom na ako, love.
Ay, kaunin mo to.
Ay! Ang sarap.
I miss you.
Hi, love. Saan tayo punta, love?
I miss you. Ay, kay magsamgyup pa ba?
Ano gusto niyo?
Kay uso ba?
Ay!
Sa mga viral, kay viral man yung samgyup.
Love, turuan mo ako mag-chopstick ba, love?
Ay, turuan kita kung paano sumubo ng chopstick. Mamaya, pasubuin kita ng chopstick.
Ay! Tangina, sarap.
Ano guys, paalis na kami guys. Internet. Hindi alam kung saan pupunta eh. Pagkakain. Yan lang, niyaya lang to, niyaya lang. Gar. Ano? Motor-motor lang. Oy! Yan si Ashton, Kaboboy, Kalbo, tsaka si Jesse Boy. Tamang angkas lang muna ako dito kay Boss Ronel.
Ah! Video yun.
Pala tayo ah. Sige sir! Baka makulit ka sir ah.
Nag-uumpisa na.
Hindi ako marunong mag-jump.
Bo, napuwing ka, bo?
Ay,
Uwing ako.
Napuwing?
Sana all. Sana all.
<laughs> Kaya kami mo. Kain. Ay, grabe naman. Ay, bo, may alam mo.
Gago.
<laughs> Mga ginigimal na kayo.
Ba! Bigla siya ganyan. Uwi na kami, guys. Umaga na sa Samgy. Umaga na.
Food trip.
Kamote kaya? Ya, kamote kaya.
Kamote ka. Ang bobo nito, ang bobo nito. Ang bobo nito, hinarangan kami.
Ya, kamote kaya. Uy, ba't ikaw nasagot? Ikaw ba driver?
Nakikipagbanggaan. Sir, ayusin niyo, sir. Malasing ata kayo eh. Lasing ata kayo eh.
Sir, lasing sir, pagilid ka, sir.
Sir, lasing ba kayo, sir? Lasing ba kayo, sir? Lasing to mga to, lasing. Lasing, kamote, kamote, kamote.
Ya, pagilid ka. Pagilid ako ya, pagilid.
Driver yan, kamote.
Ano, makukulit to, makukulit yan oh. Makukulit yan guys oh. Inahabol kami oh. Ewan ko. Alkab yata ito mga to eh. Kaya yata kami ano yun ito eh. Alkab yata ito eh. Alkab to eh. Oo, inahabol kami oh. Oo, oo. Ano joke mo ya?
May joke ako.
Ano joke mo?
Ano ang paboritong hayop ng mga bakla?
Oo. Ano?
Wala ka man, mangula ka man lang muna.
Paboritong hayop ng mga bakla? Hindi horse, siyempre. Ano sila eh, di ba?
Mali.
Ano?
Mali.
Sea horse?
Mali.
Ano?
Pato.
Ha?
Pato.
Ba't pato?
Kasi ducks.
Ay! Ano guys, goodbye na kasi madaling, ano na eh,
Nakakatawa naman yun ah.
maaga, maaga, ba't ganun? Aga-aga. <laughs> Anong joke yan? Pag-alam mo, Jesse Boy!
Ano?
Pag-alam mo!
Ano ang paboritong hayop ng mga bakla?
Ano? Kabayo.
Mga pato.
Bakit? Bakit?
Kasi ducks. Ano ba? Benta nila?
Beta! Toto lang yun. Talogis ka!